Habang lumalampas na sa tatlong taon ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine, ang dagat ng Azov at Crimea ay naging mahalagang mga lugar ng estratehiya. Gumagamit ang Russia ng maliliit na corvette na may missile ng klase na Project two one six three one Buyan M na dinisenyo para sa mababaw na dagat at mga operasyon sa loob ng bansa bilang kasangkapan para sa pagpigil at pag-atake. Ang Buyan M na may haba na pitungput dalawang metro, timbang na isang libo't apatnapu't anim na tonelada at pinakamabilis na bilis na apatnapu't pitong kilometro bawat oras, ay nilagyan ng sistema ng Kalibr Cruise Missile, Redut Air Defense System, isang pitungput anim na milimetro na A K one seven six naval gun at labindalawang punto pitong milimetro na machine gun para sa malapitang depensa. Pinamamahalaan ng limampu't dalawang mandaragat, ang barkong ito ay gumagana bilang isang lumulutang na kuta, suportado ng five P ten Puma Fire Control Radar, Positive M E one Target Acquisition Radar at mga advanced na sistema ng komunikasyon. Pinapagana ng isang M five oh seven A diesel engine na may apat na libong lakas kabayo, ang dalawang punto limang metrong draft ng barko ay nagbibigay daan sa mabilis na operasyon sa mababaw na tubig, perpekto para sa mga lugar tulad ng Temryuk Bay. Ang Kalibr missile na may saklaw na isa libo apat na raan hanggang dalawang libo limang daan kilometro depende sa uri ay isang malaking banta sa Ukraine. Lumilipad ito sa mababang altitude na mas mababa sa limampu metrong taas sa subsonic na bilis, Mach zero point eight. Mahirap itong makita at salakayin ng mga radar sa lupa o barko. Gumagamit ang missile ng G P S slash I N S guidance na may real-time na pagsasaayos ng direksyon na nagbibigay daan sa tumpak na pag-atake sa mga nakatigil o gumagalaw na target. Kadalasang ginagamit ng Russia ang Kalibr kasabay ng Iskander ballistic missiles saklaw na limang daan kilometro Mach anim hanggang pito at Shahed one three six kamikaze drones saklaw na dalawang libong kilometro limampung kilong warhead na labis na nagpapahirap sa air defense ng Ukraine. Ang mga ataking ito ay kadalasang nangyayari sa gabi o sa masamang panahon upang mabawasan ang pagkakakita.
Samantala, kahit wala ang Ukraine ng malakas na Navy, nakabuo sila ng matinding puwersa ng mga U A V at elite na Special Operations Units. Ang primary unit ng Defense Intelligence Agency, H U R, ng Ukraine, na kilala sa mga matatapang na operasyon, ay paulit-ulit na tumama sa mga target ng Russia sa Crimea at Black Sea. Binubuo ng mga high-tech na espesyalista at lubos na sinanay na special forces, ang unit na ito ay gumagana sa maliliit at mabilis na kupon para sa maximum na kadaliang kumilos at pagkukubli. Ang Active Operations Department na responsable sa pag-oorkestra ng mga komplikadang misyon ay nagsisilbing utak ng estratehiya sa likod ng mga tumpak na atakeng ito. Ang operasyon noong Agosto dalawampu't walo sa Temryuk Bay ay nagmarka ng isang mahalagang pagbabago sa kakayahan ng Ukraine sa digmaang pandagat. Ang paghahanda para sa naturang operasyon ay nangangailangan ng maingat na pagpaplano at tumpak na pagkakalap ng impormasyon. Ilang linggo bago, naglunsad ang H U R ng mga long-range reconnaissance U A V tulad ng Bayraktar T B two, saklaw na tatlong daan kilometro, dalawampu't pitong oras na tibay, at mga katutubong Leleka one hundred U A V, saklaw na isang daang kilometro, dalawang libong metrong siling upang subaybayan ang aktibidad ng naval ng Russia sa dagat ng Azov. Nilagyan ng mga infrared camera at optical sensor, ang mga U A V na ito ay kumukuha ng detalyadong larawan araw at gabi. Ang Temryuk Bay sa silangan ng Crimea na may mababaw na lalim na limang metro hanggang sampung metro ay perpekto para sa Buyan M dahil sa isang libot apatnapu't anim na tonelada nitong timbang at dalawang punto limang metrong draft. Kinuha ng mga reconnaissance U A V ang posisyon ng barko, schedule ng patrol at mga kahinaan sa air defense system nito, kabilang ang mga maintenance window ng radar at pagbabago ng shift ng crew. Ipinakita ng impormasyon na ang Buyan M ay madalas na nakaangkla o dahan-dahang gumagalaw sa Temryuk Bay upang maghanda para sa mga paglulunsad ng Kalibr missile. Ang barko ay nagsasagawa ng maikling mga patrol sa gabi sa bilis na dalawampu hanggang dalawampu't pitong kilometro bawat oras upang makatipid ng gasolina. Ang mga radar system nito, kabilang ang five P ten Puma, zero point three degrees na katumpakan ng anggulo, sumusubaybay ng limampung target ng sabay-sabay, at positive M E one, saklaw ng isang daan limampu't pitong kilometro para sa mga eroplano, apatnapu't tatlong kilometro para sa mga mababang lumilipad na target, ay nagbibigay ng matibay na pagtuklas ng target.
Gayunpaman, ang mga radar na ito ay madaling maapektuhan ng electronic warfare, E W jamming, at may mga blind spot laban sa maliliit at mababang lumilipad na U A V. Kapansin-pansin, ang positive M E one ay may limang segundong pagkaantala kapag tumutugon sa maliliit at hindi regular na gumagalaw na target. Pinili ng H U R ang isang katutubong attack U A V na kayang magdala ng limang kilo hanggang sampung kilong explosive warhead na may saklaw na limampung kilometro at bilis na isang daan limampu hanggang dalawang daan kilometro bawat oras. Nilagyan ng pinagsamang G P S slash I N S navigation, ang U A V ay maaaring gumana ng tumpak kahit sa ilalim ng jamming. Ginawa mula sa magaan na composite materials upang bawasan ang radar signature, ito ay may programmable na komplikadong flight path upang maiwasan ang pagtuklas. Ang primary unit ang nagpatakbo ng U A V habang ang Active Operations Department ay nagplano ng kasunod na pag-atake gamit ang Special Forces sa mga armadong high-speed boat. Ang mga bangkang ito, gawa sa aluminium alloy, ay may haba na walong metro, timbang na dalawang punto dalawang tonelada at pinapagana ng dalawang daan limampung lakas kabayong Yamaha engine na umaabot sa bilis na hanggang siyamnapu't tatlong kilometro bawat oras. Ang primary unit ang nagpatakbo ng U A V habang ang Active Operations Department ay nagplano ng kasunod na pag-atake gamit ang Special Forces sa mga armadong high-speed boat. Ang mga bangkang ito, gawa sa aluminium alloy, ay may haba na walong metro, timbang na dalawang punto dalawang tonelada at pinapagana ng dalawang daan limampung lakas kabayong Yamaha engine na umaabot sa bilis na hanggang siyamnapu't tatlong kilometro bawat oras. Upang labanan ang Redut Air Defense System ng Buyan M na gumagamit ng nine M ninety-six E missiles, saklaw na apatnapu't tatlong kilometro, Mach two point five, sampu hanggang tatlumpung libong metrong interception altitude, naglunsad ang Ukraine ng Mobile Electronic Jamming System. Nakaposisyon sa isang ground platform sa baybayin ng Azov na kontrolado ng Ukraine, ang jammer ay nagpapalabas ng lima hanggang anim na gigahertz na signal na nakakagambala sa kakayahan ng positive M E one radar na i-lock ang mga target. Ang high-power directional antenna ay nag-jam ng mga signal sa loob ng dalawampung kilometrong radius. Kasabay nito, ang mga reconnaissance U A V ay patuloy na sinusubaybayan ang mga tugon ng barko upang matiyak ang tumpak na oras ng pag-atake.
Ang datos ng U A V ay ipinadala sa command center sa pamamagitan ng A E S two five six encrypted channels na nagsisiguro sa seguridad ng impormasyon. Sa bukang liwayway ng Agosto dalawampu't walo, habang sumisikat ang unang liwanag sa dagat ng Azov, naglunsad ang primary unit ng U A V mula sa isang lihim na base malapit sa baybayin ng Ukraine. Nakakubli bilang isang inabandonang civilian site na may mga passive defense tulad ng netting at infrared jammers, ang base ay nagtago ng mga operasyon. Ang U A V na pininturahan ng kulay abo upang maghalo sa umagang haze ay lumipad sa tatlumpu't tatlong talampakang taas sa ibabaw ng tubig gamit ang terrain at mga alon upang maiwasan ang pagtuklas ng radar. Sa bilis na isang daang walumpu't dalawang kilometro bawat oras, ito ay tumuno patungong Temryuk Bay, humigit kumulang apatnapung kilometro mula sa base. Kasabay nito, isang walong tao na Special Forces team mula sa Active Operations Department ang naghanda sa isang armadong high-speed boat na nilagyan ng labing-apat na punto limang milimetro na machine gun, anim na raang rounds bawat minuto, dalawang kilometrong epektibong saklaw, at R P G seven rocket-propelled grenades, P G seven V L warhead, limampung sentimetro ng armor penetration. Nilagyan ng N V G seven night vision goggles at encrypted na sistema ng komunikasyon, ang koponan ay nagkoordinasyon sa low-light na kondisyon. Inilunsad mula sa punto na dalawampung kilometro mula sa target, ang bangka na kayang umabot sa siyamnapu't tatlong kilometro bawat oras ay handang lumapit sa Bayan M pagkatapos ng unang pag-atake ng U A V. Upang lumikha ng distraksyon, inaktibo ng Ukraine ang coastal electronic jamming na nakakagambala sa mga signal ng radar ng barko. Ang jammer ay nagpalabas ng mga maling signal ng eroplano na nagdulot sa positive M E one na magkamali sa paglalaan ng mga mapagkukunan ng pagproseso. Kasabay nito, dalawang mas maliliit na kamikaze U A V, bawat isa ay may dalawang punto limang kilong warhead, ay inilunsad anim na kilometro mula sa target, lumilipad sa limang metrong taas na may hindi regular na mga trajectory upang makagambala sa Redut system. Ang nine M ninety-six E missiles ng Redut ay maaaring salakayin ang mga target sa Mach two point five, ngunit ang pagtuklas ng maraming maliliit na target sa gitna ng jamming ay napatunayang mahirap. Isang U A V ang binaril ng Redut missile sa pitong kilometro, ngunit ang pangalawa ay nagpatuloy sa pagbibigay ng presyon sa depensa ng barko.
Sa alas kwatro kuwarenta y singko ng umaga, ang pangunahing attack U A V ay lumapit sa Temryuk Bay sa walong metrong taas, tatlong punto isang kilometro mula sa Buyan M. Ang positive M E one radar ng barko ay nakakita ng mahinang signal, ngunit ang jamming at mababang approach angle ay pumigil sa tumpak na pagtarget. Ang limampu't dalawang tripulante ay nag-alerta, ngunit naantala ang mga countermeasure dahil sa hindi malinaw na direksyon ng pag-atake. Ang U A V ay na-program upang i-target ang pangunahing radar mast na naglalaman ng five P ten Puma system. Sa bilis na isang daan walumpu't dalawang kilometro bawat oras, ito ay nagdala ng walong kilong explosive warhead. Sa limang daan metrong layo mula sa barko, ang U A V ay bumilis sa dalawang daang kilometro bawat oras at nagsagawa ng apatnapu't limang degree na dive. Ang warhead ay sumabog sa pagtama sa radar mast na lumikha ng nakakasilaw na pagsabog na sumira sa antena at bahagi ng fire control system. Makapal na itim na usok ang umangat mula sa mast na may mga debris na nagkalat sa dose-dosenang metro na nagpahiwatig na ang air defense ng barko ay napilayan. Ang Redut system, na umaasa sa Puma radar para sa pagtarget, ay agad na nawala ng kakayahan sa low-altitude interception. Ang labindalawang punto pitong milimetro na machine guns ng barko ay sinubukang barilin ang U A V, ngunit ang bilis at hindi regular na landas nito ay nagdulot ng pagkakamali ng mga putok. Sa loob ng tatlumpung segundo pagkatapos ng pagsabog, dalawang auxiliary kamikaze U A V ang tumama sa bridge area na lalong nakagambala sa tripulante. Ang isa ay binaril ng machine guns sa tatlong daang metrong layo, sumasabog sa tubig at lumikha ng limang metrong water column. Ang pangalawa ay tumama sa forward deck na nagdulot ng minor na pinsala sa pangalawang communication antenna at onboard electronics. Sa radar ng barko na neutralisado, ang Special Forces team sa high-speed boat ay nakatanggap ng signal mula sa primary unit upang simulan ang Phase two. Protektado ng usok mula sa mga kamikaze U A V, ang bangka ay lumapit sa likurang bahagi ng Buyan M, ang pinakamahinang punto ng depensa nito. Ang mga espesyal na smoke warhead ay nagpababa ng visibility ng tripulante sa mas mababa sa limampung metro. Sa bilis na walumpu't tatlong kilometro bawat oras, ang bangka ay lumapit sa loob ng isang kilometro ng barko bago bumagal upang ihanda ang pag-atake.
Ginamit ng koponan ang handheld G P S para sa tumpak na nabigasyon sa low visibility na kondisyon. Ang bawat miyembro ng Special Forces ay nagdala ng R P G seven na may P G seven V L warhead na kayang tumagos sa limampung sentimetro ng armor. Mula sa tatlong daang metrong layo, dalawang R P G rounds ang pinaputok sa katawan ng barko malapit sa engine compartment. Ang unang round ay tumama sa port side na lumikha ng isang metrong butas, tumutulo ng gasolina at nagdulot ng maliit na sunog. Ang apoy ay mabilis na kumalat dahil sa diesel fuel na lumikha ng makapal na itim na usok na lalong nagpahirap sa paningin ng tripulante. Ang pangalawang round ay tumama malapit sa propeller na sumira sa propulsion system at nagpa-imobilisa sa barko. Ang sirang propeller blade ay nagdulot ng matinding vibrations na bahagyang nagpatilt ng barko sa kanan. Sinubukan ng tripulante na tumugon gamit ang labindalawang punto pitong milimetro na machine guns, ngunit ang usok at bilis ng bangka ay nagdulot ng hindi tumpak na mga putok. Ang mga gunner ng barko ay nagpaputok ng humigit kumulang dalawang daang rounds bago nawala ang bangka sa usok. Ang Special Forces team ay nagpaputok ng karagdagang smoke grenades upang takpan ang kanilang pag-urong na nagmanyobra sa zigzag pattern upang maiwasan ang paghabol at bumalik sa base sa loob ng labing limang minuto. Ang Buyan M na ngayon ay walang radar o kadaliang kumilos ay naging madaling target at napilitang umatras mula sa labanan upang maiwasan ang karagdagang mga pag-atake. Ipinapakita ng mga ulat ng impormasyon na ito ay hinila sa Kerch Port ng isang rescue vessel na nangangailangan ng hindi baba sa tatlong buwan ng pag-aayos. Ang pag-atake na tumagal ng wala pang sampung minuto ay nagdulot ng matinding pinsala sa Buyan M. Ang five P ten Puma radar ay lubos na nasira, ang Redut system ay naging hindi na gumagana, at ang katawan ng barko ay nagkaroon ng dalawang malalaking butas na nagpapatigil sa mga operasyon ng Kalibr missile. Iniulat ng H E R na ang barko ay hinila sa port para sa pag-aayos na nagkakahalaga ng milyong dolyar, humigit kumulang limampung milyong piso hanggang isang daang milyong piso na nakagambala sa mga operasyon ng Russia sa dagat ng Azov sa loob ng hindi baba sa anim na buwan. Ang pag-atake ay nagdulot din ng pinsala sa mahalagang electronics, kabilang ang mga kontrol ng makina at satellite communications na nagputol sa link ng barko sa command.
Ang operasyon na ito ay hindi lamang isang tagumpay militar, kundi may mahalagang estratehikong kahalagahan. Ang pagneutralisa sa isang Buyan-M na pundasyon ng mga long-range missile strikes ng Russia ay nagpahina sa naval deterrence ng Russia sa rehiyon. Pinababa rin nito ang kumpiyansa ng Russia sa pagprotekta sa mga estratehikong asset sa Crimea, lalo na habang isinusulong ng Ukraine ang mga taktika nito sa U A V at Special Forces. Ang operasyon ay nagpalakas sa posisyon ng Ukraine sa paggamit ng U A V at Special Forces laban sa mga high-tech na target. Ang pag-atake ay naglantad sa mga kahinaan sa air defense systems ng Russia kapag nahaharap sa mga coordinated na taktika at modernong teknolohiya ng U A V. Ang Redut system, sa kabila ng advanced na reputasyon nito, ay nahirapan laban sa maliliit, mababang lumilipad na target sa ilalim ng jammed na kondisyon. Napansin ng mga military analyst na ang positive M E one radar ay may mababang sensitivity sa mga target na may radar cross-section na mas mababa sa isang punto isang metro kwadrado, tulad ng mga katutubong U A V ng Ukraine. Ito ay nagdudulot ng malaking hamon para sa Russia sa pagprotekta sa mga estratehikong asset sa Crimea at dagat ng Azov. Ang paggamit ng Ukraine ng cost-effective na electronic jamming ay higit pang naglalarawan sa pagkakaiba ng gastos na may U A V na nagkakahalaga ng libo-libong dolyar, humigit kumulang limampung libong piso hanggang isang daan libong piso na nagpa-disable sa isang barko na nagkakahalaga ng sampung-sampung milyong dolyar, humigit kumulang limang daan milyong piso. Ang operasyon sa Temryuk Bay noong Agosto dalawampu't walo ay nagpakita ng katalinuhan at diwa ng pakikipaglaban ng Ukraine. Sa pamamagitan ng pagsasama ng teknolohiya ng U A V, electronic warfare at special forces, binawasan ng H U R ang isang Russian missile corvette sa isang sira-sirang estado na nagpapadala ng malinaw na mensahe na walang target ang hindi masisira. Ang tagumpay ay ginamit ng media ng Ukraine para sa propaganda na nagpalakas sa moral ng militar at sibilyan habang nadagdagan ang diplomatic pressure sa Russia. Sa konteksto ng isang matagal na digmaan, ang mga ganitong tagumpay ay nagpapahina sa kalaban at nagbibigay inspirasyon sa mga puwersa at mamamayan ng Ukraine. Ang mga ulat pagkatapos ng operasyon mula sa H U R ay kasama ang U A V footage ng pagsabog sa Buyan M na lumikha ng malakas na psikolohikal na epekto sa publikong Ukrainiano.